Yan. Barado ang strainer ng injection pump nitong jeep na nasakyan ko. Oh. Yan. Mukhang nag-alanganin na. Ayan, oh. Yung pinaka ano ito, oh. Hindi pumapasok yung diesel niya sa makina, oh. Ayan. Hirap na hirap siyang umakyat na. Sana makaakyat hanggang doon sa taas. Ayan, oh. Oy, ako. Kaya patay uli. Start. Ayan, pagka mga ganitong sitwasyon sa injection pump, may posibilidad barado yung pinaka-strainer niya, kaya ganito. Pero pag in-start niya, na-start, kaya lang katal na katal ang makina niya, oh. Ayan, oh. Umaga pa man di rush hour. Sana makaakyat, kawawa naman yung driver. Ang aga. Kaya dapat lagi nagche-check ng makina. Ayan, oh. Oo.
Ano? Gagapasa.
Oh.
Trainer.
Abot sa ulo.